Eh, pag nagkulang ng tao, kukunin din yan.
Ayaw niya kasi mag ano eh. Panay papuyat sa gabi. Ayaw niya. Exercise sa umaga ng lakad-lakad. Ano makakahina yan. Wala pa siyang ano. Ano na. Mga pagdating na ng ano yan, wala na, mahina na.
Eh, gumuguhit.
Kaya sinabi sa kanya yun.
Eh, gumuguhit sa ilog yung isda, oh.
Tataka nga ako ba't umuwi eh.
Kaya yung buwan-buwan. Parang guhit ng bangos.
Kaya pakasting nga, 100 lang. 100. Ano gumawa? Ha? Saan? Ngayon? Saan?
Hoy, Itoy!
Yung magpapader ba?
Hindi ka ba pumunta doon, Itoy?
Punta ko raw.
Di ba sabi punta?
Text ko nga. Magkano binigay sa iyo yun ng huli? 400 na lang eh. Porket binigyan ako ng may-ari ng tag 100 eh.
Ganyan talaga yun.
600 na lang binigay sa akin.
<laughs> Ikalbo nga ako kung magkano binigay eh.
Ba't sa'yo 700 bigay?
500 yun, no?
Oo. Matagal na ako 700.
Hoy.
Dapat ginawa niyo na lang akong helper, di ako nagbibili.
Binigay kay 500 daw, parte siya nag-umpisa. Ang binigay lang sa kanya 1,400. Sabi, libre daw. Ano sinabi nung anak niya dito, yung pala.
Kaya nga, puro gas din. Makita niya kasi binigyan ako ng may-ari ng 200 eh.
Ganyan daw yun eh. Utak. 800, naging ano?
Hmm.
Ayun no, sinabi rin sa kanya 700 daw.
Binigyan ako ng may-ari ng 200.
Oo. Eh, doon sa anak ko nga eh.
Tapos naging 500 na lang.
Doon kay ano, sa pinasukan niya. Ano raw, 700 daw. Kakaltasin daw 100, 600 na lang. Naging, <laughs> hindi.
400.
500. 500 na lang.
500 na lang? Wala, hindi,
Hindi, yung araw.
Ah, 300 pala, 300.
oo, 500 na lang ang inano.
Sabi yung
Siguro sa pagkain yun. Oo, ano. Umuwi eh, Miyerkules eh. Ah. Punta mo kaya.
Punta ko nga.
Gising na yun, wala, mag-aala-una na yun.
Kasi nung araw pumunta ako ron, ano eh.
Oo, nag-uulan na eh.
Nakagawa na kami nun, tanghali na.
Ano ba pinagawa sa'yo yun noon? Bubong.
Yung mga hindi nilagyan ng ibang ano.
Bagong bubong?
2.5 pa naman. Sabi ko, sa akin mo na lang sana pinagawa ito, maayos.
Yun.
Wala, iniwan na walang mga kasi.
2.5 daw yun eh. 2.5 daw yung sinigil sa kanya.
Hmm. Ano lang yun, labor lang.
Pinatawag ka. Tinawag ka ni Kalbo, no?
Hmm.
Pero,
Bubong nga namin, wala pa kami pambili doon sa taas. Dalawa. 800 ang bubong, no? Magkano?
Hindi, doon nga kayo bili sa Mercedes eh. Sa bodega, makakamura ka.
Wala pa eh. Wala pa ano.
Mga 600 lang din yun.
sobra tong number mo.
Sobra?
Ano ba yung 1 nan sa dulo?
Ah, baka wala tong 1. <laughs> Nilagay ko sa bulsa eh.
Kasama.
Wala yung 1.
Wala yung 1.
Parang si Kalbo rin yun, parang engot-engot.
Ha?
Parang si Kalbo rin, engot-engot.
Ah.
Yung pangalan.
<laughs> Yung binigyan lang daw sa kanya magkano.
Ayan.
Ha?
Wala, di naman kabuhat yung isa.
Marite, pinsan niyo yan.
Ah.
Ano, sinanay niya yung katawan niyang ganyan eh.
Wala pala yung 1.
Ah, wala yung 1.
Pwede ko na.
Ah, sige kuya.
Layo ng kada ano, pag ano, kala mo.
Punta ako te ah.
Subukan mo, try mo, alauna na, ano na. Sinabi nung isang araw sa akin yun eh. Nag-uulan na naman. Eh gusto gumawa si ano. Eh gusto gumawa si Kalbo. Sabi ko sa bubong, paakyat yung doon. Baka libre ka lang. <laughs> Kasi Gila, mautak din eh, no? Gusto gumawa si Kalbo.
Hmm?
Magdikit doon sa taas. Para hindi siya makabayad na.
Kaya pa umakyat yon?
Ah?
Mamaya mahulog eh.
Oo nga eh. Ay, inaano lang, libre lang eh. Eh, inaano rin yung ganyan din eh. Ayaw niya magbayad dyan, oh. Gusto yung isa. Papakit na sa bubong.
Meron siyang ipinatong na yero doon sa taas, hindi ko nga ginagalaw eh. Kakapira-kapiraso pinatong. Ano kaya silbi nun?
<laughs>
Kaya agusan din ng tubig yun.
Mm.
Nilagyan pa niya ng hollow block.
<laughs>
Ganun din niya, aagusan din ng tubig ang butas nun. Hindi ko na ginagalaw, baka mamaya mag-alboroto yun.
Alam mo ano yun, eh, no? Ayun.
Galit nga eh. Sira daw yung plastic.
<laughs> Hindi ko pinansin mo yan. Galit na rin sa'yo. Kaya si Wendy, hindi niya tinatawagan yan eh. Kasi,
Tapal siya ng tapal sa kesabi eh. Kasi yero butas. Ano magagawa nun? Ganun din niya, maglalawa din yun.
Kaya lang ano, no, may mura yero pagka ano, na ano ko, inano ko lang sa, mura lang daw, baka mga ano yun, may makuha mo 500.
Diyan sa ano, baka may mga second hand dyan sa...
Meron daw.
Meron.
Oo. Sabi nito, ito, yung ano, yung ano. Sa Mercedes, saan papunta yun? Dati Kalawaan lang ah.
Papuntang ano,
Layo pa pala.
may daan din doon papuntang Eusebio eh.
Oh, layo. Doon sa may papuntang ospital?
Alam mo yung San Miguel?
Oo, yung inano ni nanay?
O, yun.
Yung bar?
Doon lang pala.
Bar?
Kala ko naman napakalayo.
Saan yun?
Doon, papuntang Isabela.
Hindi, lalagpas ka pa ng ano.
Yung pinag-bar ni nanay?
Ano.
Alam mo yung sinasabi nila na Mercedes Subdivision? Hindi nyo alam yon?
Ano yun? Ang alam ko lang, bumili tayo noon ng mga yero.
Oo. Ito na lang, San Miguel. Diba? Lakpas ka ng San Miguel, stoplight. Yung kaliwa nun, papunta doon sa club ng nanay.
Oo, alam ko yun doon.
Shortcut. Yung pakanan, yun yung na Mercedes.
Tapos yung may Crispa. Yung Crispa, papuntang Crispa.
Oo. Yung pakaliwa, papuntang Crispa yon.
Wala na yung Crispa doon. Wala na Crispa doon.
Sa Raimundo. Yung pakanan, yung unang pakanan, yun ang Mercedes.
Wala nang Crispa doon. Iba na nakalagay, no?
Na, iba na umuupa ron.
Oo, iba na mo pa. Nakalagay na yata. Iba na. Nakita ko, hinahanap ko, wala na. Nagpunta kami sa ospital noon.
<clears throat>
Dami ng ano. Pero ang tagal nyo doon, no?
Pag dumiretso ka, diretso mo pa uli yun, stoplight na yun, dire-diretso ka. Yung pakanan doon, papunta sa Eusebio Hospital.
Oo.
Kasi nagkaroon kami ng club doon.
Oo, alam ko na.
Papuntang Eusebio.
Naging tatlo pa nga ang ano nyo eh, no? Sa San Joaquin, no? Ay, Pateros, no? Tsaka isang pinagbuhatan.
Pag dire-diretso mo pa yun, yung pakanan doon, yun yung papuntang Rainforest.
Oo, ano, swimming doon.
Sa dulo-dulo yun. Ngayon, pag kumaliwa ka naman doon, sa Rainforest to. Pag kumaliwa ka dito, ang labas mo dito sa Raimundo, sa Crispa. Papuntang Rotonda.
Balik-balik lang kami doon sa ospital noon, eh. Alam ko yun. Alam na lang tricycle yun. Mga ganon, alam mo. Kaso magkano bibili ngayon? Sa ospital nga, 150. 150 lang doon, papunta doon o pabalik pa.
Andun na yung cellphone mo!
Ng buhay nito, walang wala. Parang isang buwan. Pag napaaway, wala yan dito. Kaya hindi na makalapit si Piting dyan.
Kaasikaso ni Cuevas yan, wala na rin dyan. Naghahanap na ng tatambayin eh.
Oo. Alam nila, ni Cuevas, tambayan yan, eh, no?
Meron kasi siya na pupuntahan kaya andyan yan.
Mm. Mga Cuevas, eh. Ano pa pala.
Andar na si Cuevas. Lalakarin niya dyan. Eh, hiya na tumambay yan dyan kasi hindi na niya lugar.
Oo, pinagbigyan na nga sila matagal, eh, no? Gusto niyo pa. Ano pang isa?
May away lagi.
Joshua. Nagagalit si ano, oh, yung asawa ni Ute, ay ni, yung ano ni Boloy. Okay. <laughs> Patapon na rin yan eh. Wala na.